<clears throat> Ah, ah, hello po. Ah, ito po ang Mall Police. Ano pong maipagtutulong namin? Mhm. Ay, ganun po ba? Napakakulit po ba? At nagmi-misbehave? Bali, nasan po kayo ngayon? Anong floor po kayo? Hmm. Ano, ah, ilang taon na po ba siya? Ay, naku, bata pa. At napakakulit po pala niyan. Bali po, um, ano po nga po ulit yung pangalan niya? Anong first name at last name? Okay. Tsaka, ah, ano po ba ang gusto niyong parusa para sa kanya? Kukunin namin yung toys niya? O candies, yung mga laruan niya, cellphone, tablet. Kunin na lang namin ngayon. Pwede po. Oo, at saka ano po ba yung inaano niya ngayon, nirereklamo? Bakit hindi niyo po siya makontrol? Hmm. Ganun po ba? Medyo mahirap nga po yan i-handle, ano? Sige, ganito na lang po. Ah, magpapapunta ako dyan ng isa naming officer. Diyan lang po kayo ha, sa location nyo. Kapag hindi pa rin siya nagtino, o kaya hindi pa rin siya nag-behave, iyak pa rin siya ng iyak, o kaya matigas pa rin ang ulo, ayaw pa rin makinig, pupunta po dyan yung officer namin ha. Kakausapin po siya. Okay, dadalhin na lang siya doon sa may ano, guardhouse. Kukulong siya doon. Opo, pwede po ganun. Wala naman pong masama doon kung nagmi-misbehave po siya. Nag-aaral po ba siya? Hmm. Mahilig po ba siya sa candy? Kukunin po namin candy niya. Opo. O sige, paki-ano nga po yung cellphone number nyo. Paki-dikta ngayon. Opo, ngayon na. Isusulat ko po. zero nine. Mhm. Okay. Mm, okay, okay, okay. Thank you po. Ah, tatawag po kami kapag ah, malapit na po dyan yung officer. Pero, i-text nyo po muna kami kung nag-behave na siya. Para hindi na lang po pupunta. Kasi kung hindi pa rin siya nag-behave, or iyak pa rin ang iyak, makulit pa rin, matigas ang ulo, pupunta na lang po yung officer namin dyan para kunin po siya at ilagay dun sa guardhouse. Ganun na lang po, ano? Hmm.
Magki-Christmas na, di pa rin siya nagbe-behave. Tama po. O siya, sige po. Um, standby po, standby na lang po muna kami dito. Tapos kung ano man po ang balita, eh, i-update mo na lang po kami ha. Opo. Eh, kasi po hindi namin makontrol kapag mga ganyan, nilalagay namin sa guardhouse. Opo, tama po. Yes. Anything else po? Meron pa po ba kayong gustong ireklamo tungkol sa kanya? Yun lang po ba? O siya, sige po. Kung wala na po, uh, pwede na po nating ibaba. Pero anytime po, pwede kayong tumawag ha. Kahit gabi, pwede po kayong tumawag. Okay? Bye-bye!